Hello guys, magwawalis na ako dito. Linisin ko muna ang kalat ng mga aso.
Dahil nandun lang yung mga tuta. Oo, nandun. Ano sila? Mga nagugutom ba? May nagpakain kanina na ano.
Ayan nga guys, naglinis muna ako sa labas kasi yung pinag-anakan nung asong ligaw or gala, askal, ganyan, ay nagkalat dyan. Yung mga askal guys, ayaw nila, hindi nila kinakain yung dog food. Oh guys, ayaw nilang kainin yung ano dog food kasi ayan oh, may nag-iwan ng dog food din dyan. Hindi naman kinain guys nung mga askal. Kaya nagkalat din dyan sa may garahe namin. Kaya winalis ko guys dahil nakakalat lang, ilalanggamin dyan. Eh, paano yung mga baby nung, nung ano, nung nanay na askal, eh, di lalanggamin sila dyan, di ba? Tapos guys, yung mga kinainan nila dyan na nilagay ay nakakalat din. Kaya grabe yung langaw dyan guys. Kaya yun ang problema. At ayan nga nag ano, kausap ko dyan yung kapitbahay namin kanina. Yung problema <laughs> kami. Sa totoo lang guys, namomroblema din talaga yung ibang mga kapitbahay namin dahil dyan sa aso na yan. Sa mga aso. Lima yan, ay anim nga yan sila dati guys. Yung isa namatay, hindi ko alam bakit namatay. Basta nakita na lang namin dyan, patay na siya kasi siguro may sakit, parang may sakit kasi siya, parang nanghihina. Ayan guys, nilinis ko yung pwesto ni pinagpwestuhan nung ano, nanganak na aso kasi nilalangaw, ang daming langaw. Uh, ang dumi, dumi tingnan. Ayun. Yun lang mahirap kasi guys eh. Pag ganyan, nakakaawa sila kaya lang medyo perwisyo din dahil ayan nga, yung mga bata hindi na makapaglaro sa labas. At saka pag may mga dumadaan dito guys, lalo na kung nakabike, motor, hinahabol nila. Tapos minsan guys, sa amin nagagalit kasi akala sa amin yun, hindi nila alam eh, dayo lang dito yung mga aso na yun, hindi namin alam kung sinong may-ari. Matagal na namin problema dito, kaya lang walang action ang pamunuan. Ay nako.
Eh, tapos, ayan nga guys, meron dito, dun sa corner namin, pinapakain pa nila. Kaya lalong hindi aalis yung mga gala na aso dito. Gagala lang sila, lalayas sa labas, aalis, pero babalik sila dahil pinapakain sila dito. Kaya talagang nag-stay na sila dito dahil syempre may nagpapakain, di ba? Nakakaawa naman sila, kaya lang dapat meron talaga, meron talagang lugar na tamang lugar para sa kanila. Dahil hindi pwede dito dahil mga, may mga bata, may mga dumadaan, yun ang problema. Kaya dapat mabigyan na ng solusyon tong problema namin dito sa mga aso. Ang dami. Ay, Diyos ko Lord. Problema. Okay guys, thank you. Bye-bye.